Ma, kinsa man na, ma?
Ambot, kinsa na? Wa ko kaila ana.
Chobi? Nakaila man ko ana, ma.
<laughs> Claire, atuon na to si Lucio ba? Ubanon na to sa balay nila ni Kirara. Para pag masuko si Nang Purita na atay panagang ba?
Bitaw no, para makatuod ko si Lucio didto aba.
Bitaw, tara dali.
Nakakainip naman dito sa bahay. Wala akong kalaro. Gusto ko sanang pumunta sa bahay nila ni Kirara. Kaso hindi ko alam kung saan.
Hala, Claire. Si Lucio, oh. Unsa kay gihuna-huna ana niya nga murag naghinuktok man.
Tawagon na to, Maria.
Sige, Lucio!
Lucio!
Uy, Maria! Claire! Buti nandyan kayo! Halika kayo rito!
Claire, muduol daw ta, tara.
Tara.
Lucio, bakit ka malungkot?
Bakit ka malungkot?
Nakakainip kasi dito sa bahay. Wala akong kalaro.
Ah, gusto dahil ka malingaw ha? Adto ta sa balay ni Kirara.
Dili lagi nakasabot og Bisaya, Maria.
<laughs> Tama dahil no. Lucio, gusto mo maging masaya? Punta tayo sa bahay ni Kirara.
Sige! Naisip ko nga yan kanina. Kaso hindi ko alam kung saan kanilang bahay.
Maayo daay Claire kay nanganhit ta. Ubanan na to si Lucio ila ni Kirara ba?
Gani, tara na, Lucio.
Tara!
Tara na tayo.
Lucio, mao nang balay nila ni Kirara.
Yan ang bahay nila Kirara, Lucio.
Oh.
Hmm, timing kaayo kay abli ilang purtahan o dali.
Tara.
Claire, si Lucio lang atong paayuhon kay para di masuko si Nang Purita ba.
Sige, Lucio, tawagin mo si Kirara.
Sige. Kirara! Kirara!
Kinsa man ang nag-ayo?
Lucio, tawagin mo pa.
Lakasan mo naman, Lucio.
Sige. Kirara! Kirara!
Kinsa man ang nanawag? Dako ang tingog ana, oy.
Maria, Claire, para yatang walang tao ah.
Lakasan mo kasi.
Lakasan mo, Lucio.
Sige, Kirara!
Kasabaan dyan ang nampurita ron.
Dako apod sa tingog ron, oy, kinsa karon?
Kirara, kinsa man ang nanawag sa imo ah? Dako kay tingog. Nakamata na hinon ko.
Ambot lang, ma, wa ko kabalo kinsa na.
Karon lang mo, nakadisturbo mo sa akong pagtulog ha?
Parang may tao sa loob, pero walang sumasagot.
Ay, si Nang Purita, nasuko na.
Anong binubulong nyo?
Lucio, lakasan mo pa, hindi nila narinig.
Sige. Kirara! Kirara!
Tanawa si Lucio Claire, nagsigit-sakit.
Gawason jud ang nampurita.
Tanawa si Lucio Claire, oh. Naglili-lili pa. <laughs> Gawso na ron ni Nang Purita.
Kinsa man ang tawhana nagsigig syagit-syagit? Uy, Dong! Unsa may imong tuyo ni Kirara ngano nagsigit-syagit man ka?
Ha? Ano kayang sinasabi nito? Hindi ko maintindihan.
Patay.
Tay.
Maon ni ron. Mayawyawan jud na ninang Purita ron, Claire ba?
Hinuon, dili man nakasabot.
Dong, nganong dili man ka motingog? Unsay tuyo nimo?
Ha? Ano? Ano kayang sinasabi ng matandang to? Maria! Claire! Ano kayang sinasabi niya?
Tanawa, Claire, nangutkot na.
Gani no, tagbaw ginaro.
Tagbawan jud na ron.
Dong, nganong dili man ka motingog? Grabe ra ba nimo syagit-syagit ganiha?
Ha? Ano kayang sinasabi niya? Maria! Claire! Saan na kaya itong dalawa?
Kinsa ka nang kaistoryang mama akong duulon, be?
Dong, unsay problema nimo, Dong? Kung naa kay problema, ayaw migdamaya.
<laughs> Tanawa si Nang Purita, hasta ng sukuha.
Gani no.
<laughs> Nya wala kasabot si Lucio. <laughs>
Maria, Claire! Bakit kayo nandyan?
Dito lang kami, Lucio. Maputik kasi dyan.
Maria, Claire! Halika kayo dito!
Dong, ato bang diri ayaw ko talikde.
<laughs> Hala, nagyaw-yaw na si Nang Purita. Wa jud kasabot si Lucio. <laughs>
Ma, kinsa man na, ma?
Ambot, kinsa na? Wa ko kaila ana.
Ikaw, be? Nakaila man ko ana, ma. Si Lucio man na, ma.
Ngano dili man na siya motingog, Kirara, kung akong pangutanon, bungol na siya?
Dili man na siya kasabot, ma. Mao man akong giingon sa imuha nga classmate namo nga Tagalog.
Ah, mao ba diay, Kirara? Kay akong pangutanon dili man motingog.
Maria, Claire! Halika kayo dito! Hindi ko maintindihan ang sinasabi ni nanay.
Oh, nara mo diay ng duha oh. Tago-tago pa.
Hi, Nang! Karon naman mi naabot nang.